Kita kay mga naong, mga batignaw, mga batignaw, mga batignaw, hubog nami.
Giate.
Oh. Oh, padung nami uli gikan sa gikan.
Le, go Pastorite.
Oh.
Pastorite.
Oh.
Pastorite.
<laughs> Mga hubog, mga naong, oh, napaya, napaya nami among gibawon ba?
Oh. Terming. Ka ah. Pangatog na mo diya.
Oh, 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 mo ni, oh, sixty-five, mo ni mga mga palahubog mga guys.
Asa ba? sixty-five. sixty-five. Good.
Good, uh, daw ah, palahubog kay may mga guys.
Natay mga Shout out ko sa mga kanamita na taga Asturias.
Shout out, shout out ko sa mga family di Asturias, Camino Asturias. Ah.
Oh.
Mm, mm. Na nami sa ah, nami sa Banawa.
Kana ba? Tara na na.
Mm. Nagbanbaw ni magtanduay oh.
Mm.
Oh guys, oh, mao ni mga palahubog guys. Nami sa Banawa. Lupis.
Go. Sayo to mago.
Oh, saya daw. Ay, problema na saya daw ma.
Hello guys. Hello guys. Ah!
<laughs> Subscribe na. <laughs> Ah, thank you. Oh, ah, tanduay oh. Ah, mga palahubog. Woo. Guys. Guys, karon na dawa, ah, karon na dawa na Lunes.
Go. Ang imong uyaw go para para nagkauban ko.
Oh. Karon Lunes kay mao na mong adlaw na nag-inom ni meron. Kay si eh, Ridasa nahubog. <laughs> Woo. Mm, nami sa Banawa, Cebu City. Oh.
Hello.
Padaplin, padaplin ba? Padaplin. Padaplin. Kay akong ko ako ako ron ni Ridasa hubog na oh.
Bye guys. Hello. Ah. Oh, oh, tiyaw mo na.
Ah, wow. Sana all hubog. <laughs>